Yaya! Yaya! Yes, master. Bumili ka na pagkain sa palengke, tapos lutuin mo na. Yes, master. Dito na ako, master. Sige, lutuin mo na yan. Bilisan mo. Gutom na ako. Hmm? Tapos na po. Kain na po. Ganun ba? Sige. Layas na. Wala kang silbi. Kahit kailan, wala kang magawa rito sa bahay na to. Layas na. What? What? Okay, bye. What?